Malapit na yung Pasko, so inilabas na namin yung Christmas tree na nakatago kasi i-assemble namin kasama ng mga bata. So ayan na nga, ina-assemble na namin to. So magkakasama kaming nag-assemble para mag-enjoy naman yung mga bata kung paano gawin yung Christmas tree. Ako nga pala si Leo, isang OFW dito sa Japan. Medyo matagal na rin kami dito sa Japan pero hindi pa rin mayaman. So itong Christmas tree na to ay matagal na namin ginagamit. So every year lang namin nilalagay. So para at least kahit walang Pasko sa Japan, so mag-enjoy naman yung mga bata kung paano ginagawa yung Christmas tree. And then ito na nga, sinasabit nila yung mga decorations, yung mga ribbon, saka yung mga ball na sinasabit. And then nilagyan din nila ng star sa taas. At syempre, ako naman yung bahalang maglagay ng mga Christmas light sa palibot ng Christmas tree. So ayan na nga, umiilaw na siya. So pwede na yan, at least mayroong Christmas tree sa loob ng bahay namin para ma-feel naman ng mga bata na Christmas. Kahit papano, mayroon din Christmas sa Japan kahit hindi holiday. Hanggang dito na lamang po yung video na ito. Merry Christmas sa inyong lahat and please follow and subscribe for more videos.